Pinoy Funny Memes Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng araw nyo. Pero bago yan, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Tara, manood na tayo! Tropa mong nagwawala pag nasa kantahan. Grabe naman pagwawala yan. Ang lupit mo ate. <laughs> May future ka ha. <laughs>
Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko.
Astig talaga to si Yorme, no? Sayaw-sayaw na lang.
Sumpa ko sa sarili.
Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan.
Ayan na naman si Tito Harry. Di papatalo yan, syempre. Go, Tito! Oh. <laughs> Mio. Bakit parang walang pinagkaiba? Parehong-parehong pata. Mukhang maraming makukuha ah. Diyos mio. Nag-iisa na nga lang, minalas pa.
Miss Tiffany Universe 2007 และ Miss International Queen 2007 คุณฟิล์มธัญรัตน์จิตประภาจิน
Hair flip dyan. Anyari? Nahilo yata ah. Yung kumakain ka tapos bigla kang natata. <laughs> Relate ako dyan ah.
Oh, I'm a take a two.
Opa. <laughs>
Oh, I'm a take a two.
Pucha.
Damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private.
Nagloko yung filter.
Ano ba yan? Lagi na lang ako napupunta sa ganitong video.
Naka-filter pala si Joshua. So yan yung tunay niyang itsura. <laughs> Pinagbabawal na teknik. Wow! Para-paraan tay, Diyos mio. Ayos yan. Happy Valentine's, mahal.
O ano? Balak ka pa umuwi. Gabing-gabi na. Tapos balita ko, nangungutang ka pa doon sa tindahan. Ano na gawin? Iinom ka na naman. Anong oras ka na naman umuwi, oh?
Ay, ay, ay.
Ay, magluluto sana talaga ako eh.
Sana all.
Kasi may kawali dito.
Muntik ka nang makawali. Buti na lang may regalo ka.
Ano to? Ay, pasangit ka pa!
Ang sweet naman ni Kuya. Sana all. Kayo ba nakatanggap kayo niyan?
Gano'n si Dami.
<laughs> Ng Valentine's?
Eh, kaya ba inutang mo na? Kung nabibigyan kita ng pambayad mo.
Ay. Kasweet naman. Mas malaki pala yung sira. Hayop yan. Grabe. Yung pareho kayong nasaktan. Ayos lang yan. Makaka-move on din kayong dalawa. Sa ngayon, kailangan nyo muna magpakatatag. Iyak-iyak muna, ha?
Si Chooks ata to.
Di magkamukha naman kasi talaga sila eh, di ba?
Pag! Pag! Pag!
<laughs> Si Chooks.
Pag!
Pak!
Những năm tháng ấy mình đã đi qua, những đôi mắt ấy nhìn về phương xa. Dù có bao gian khó hãy nhớ nụ cười là món quà.
Ay, Diyos mio. Mukhang na-turn off si Kuya doon, ha? Ayos lang yan. <laughs> Uy, pang-model si Kuya.
Sana all.
Pang-rampahan.
Gino-joke ka lang pala.
Aray ko.
Ay, oo, yan ako. Naglalabas na ako. Charot. <laughs> Da.
Lalabas yan, pre.
Ay, naglalabas nga. Ay, lalabas.
Ay, siya nga.
Ano kaya mangyayari?
Kaso di.
Putang ina!
Wow! Ayos ah!
Magic! Magic!
Ang galing nun! Pero hindi yon magic. <laughs> Excited sa bagong vape.
1,500 ไปไหมคนดีคืนนี้ผมขอสักทีเธอน่ารักคน ดี ผมนะ baby อยู่กับผมถึงตอน
Pucha, mukhang napaso si kuya dun ah.
Hindi ako natatakot.
Bagong Sili Queen.
Hindi ako kinakabahan.
Sana all.
Ako din hindi. Bah. Napakahusay.
Dahil gusto ko gisingin ang natutulog niyong lakas.
Anong klaseng lakas ba yan? <laughs> Nangihigop ka pala ng enerhiya eh. Doon tayo sa original na Sili Queen. Ay, ay, ay. Maning-mani ang sili sa kanya. Grabe. Hot na hot. Ayan na si ate. Go ate.
Paa, tuhod, balikat, ulo.
Kasal o hulog. Dinaan sa santong paspasan ni kuya. Mapapayag lang si ate. Magawa nga yan. Sana all, congrats. <laughs> Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV, out!